Hello guys! Welcome to my channel. Maglagay muna tayo ng pangpa para hindi madry ang ating lips. So, welcome sa aking channel guys. So, meron naman tayong bagong video na pag-uusapan ngayon. So, ang aking, ito ay matagal na tinatanong sa aking mga subscribers. So, ngayon ko lang siya nagawa, ano. Uh, pero natackle ko na siya sa mga previews ko na mga live stream, no? Pero, sa mga bago pa sa aking channel, so, nagtatanong sila, so, hindi pa nila narinig kung ano yung mga isinasaysay or isinaysay ko sa aking live stream. So, ito ay gagawaan ko siya ng vlog. Pag ikaw ay bago pa sa aking channel, huwag magkalimot na isubscribe at pindutin na rin ang bell notification para maging updated ka sa mga bago kong i-upload. So, ready, ready ka na ba sa ating topic now? So, since na tinatanong niyo ito, ay bibigyan ko siya ng, ay I mean, gawaan ko siya ng vlog or video. So, ang sabi niya dito, hindi ko lang siya mapakita ang pang kanyang comment, no? Kasi hindi ko na i-edit ang aking video kasi napapagod na ako. At saka wala akong mga apps-apps, walang mga, walang storage ang aking cellphone. So, hindi ko na siya ma-edit-edit. Ito ay on the spot na talaga ito, pero record lang siya. So, ito. Ang sabi niya, ilang taon ba ako nakatikim ng saging or tinatawag na banana? So, bago ang lahat, mag-disclaimer muna tayo. Itong video na to ay para lamang sa mga open-minded people, sa mga adult na pag ikaw ay nasa edad na eighteen pababa ay hindi ka welcome sa aking channel dahil ang topic na ito ay mga usapin na pangmatanda. So, ayan, ayun. So, ay sasagutin ko na siya. So, ilang taon ako? Uh, it happens uh, two thousand fourteen. two thousand fourteen yun siya nangyari. O, diba? Hindi ko pa nakakalimutan. Tapos, two thousand fourteen, yun, naalala ko pa siya. Tapos, sa buwan ng Oktubre. At saka, gusto nyo ba sabihin kung anong date <laughs> yun? Basta, October two thousand fourteen nangyari, nabus ay nawala ang aking pagkabudhi. Nawala ang aking pagka-virgin. So, two thousand fourteen. Ngayon is two thousand twenty na. So, ilang taon na ba ako? So, June, yan, uh, dyan nyo malalaman kung ilang taon na ako ngayon. Kasi two thousand fourteen noon, tapos two thousand twenty ngayon. So, ilang taon ba ako?
So, I am twenty. I am running uh, twenty-one that, uh, that time, no? So, since na hindi pa ako nag-birthday noon, sa buwan na yun, so, makonsider natin siya na twenty pa yung edad ko noon. And then, at saka, um, nakuha ba niya ako agad? Hindi. Hindi niya ako nakuha agad. Um, mm, nakakailang attempt siya bago niya ako nakuha at bago ko naibigay. Siguro mga anim na attempt niya. Una, unang attempt niya ay nagkita kami. Nagkita kami. Hindi ko, hindi ko siya, ang puti ko ba? Bakit ang puti, ang puti ko? Hindi ko naibigay. Kasi nga, wala pa akong alam, no? And then, syempre, pakipot, totoo naman talaga na hindi ko pa talaga sana ibigay. Unang attempt niya, hindi ko na ibigay kasi alam mo, ay, pag ganyan-ganyan pa ko guys, ay, ako pakita-kita, <laughs> ganun, ganun. So, una, din pangalawa, ganun din. Tapos sabi niya, ay, sumasakit talaga yung ang aking puson. Sabi niya, sumasakit daw ang kanyang puson, hindi niya maipalabas. So, ang ginawa ko, I'm not ready pa. Pero, ginalang naman niya ako na okay daw, okay, okay. Pero gusto niya talaga guys na makapasok sa aking kuweba. The cave. He wants to go my cave. And then, ang ginawa ko kasi naawa ako, kasi sabi niya, gusto na, gusto din niya daw ipalabas ang kakanggata niya. And then, tigas na tigas ang kanyang patintoy. At saka, parang namamaga, yung parang mataba ba? And then, naawa ako, sabi niya kasi masakit daw ang kanyang, ang kanyang patintoy. So, ang ginawa ko, sige, sige, lalaruin ko na lang yan, yung, yung kamayin ko ba, eh, ganyan, sige, yun na lang. Tapos lumabas yung kakanggata niya. Sabi niya, ay, sarap sana ito pag ipasok. Sabi ko, ay, wag mo na, wag mo na. Pero na-try na niya akong parang i mabigay ko na talaga po. Ayaw ko talaga no. Parang, parang nagpumidlas ako. So, yun yung pangalawang attempt. So, pangatlo, ganun din ang nangyari. Parang gusto na talaga niyang pumasok sa ka, sa kuweba ko. Ganun pa rin ang nangyari. Hindi, parang, anong tawag dun, nababad trip siya. Pero okay lang din yun para uh, as respect, no? So, gin- iginalang naman niya ako sa aking desisyon. Hindi naman. Tatlo, apat, lima. Yung panglima is malapit na talaga. <laughs> Pero, yung parang ina-action lang niya. Pero hindi pa talaga yun. Kasi, ayaw ko pa talaga.
Uh, nakailang subok na kami. So, yung pang-anim na attempt niya, no, na attempted niya, ay yun na talaga. Yun na. Gabi yun, gabi. Gabi. Hindi yun araw, guys, ha. Gabing gabi yun. Anong oras ba yun? Basta gabi yun siya, guys. Matagalan talaga siya, guys. Kasi nagpumidlas na naman ako kasi ayaw ko pa talaga, no. Pero parang naawa ako or parang nakakailang attempt. Parang nagaganahan na din ako, guys. So, kaya nagawa ko siyang ibigay, no. Kahit alam mo naman, pag unang subok mo ay masakit. Yung iba pa nga ay dumudugo. Diba? Kaya masakit siya. Pero alam naman niya, guys, kasi uh, expert naman siya, no, sa mga gawain ganyan. So, alam niya kung paano niya papasukin o paano niya na hindi talaga masasaktan ang kanyang partner. So, ginalingan niya talaga, guys. Pero, syempre, pag una ay masakit naman talaga yan. Pero, sabi niya, yun lang yan, first time, masakit. Pero pang tatlo, apat, lima, anim, eh, hindi na yan masakit, masarap na yan. O, totoo naman talaga, no? Kasi pag first talaga ang hapdi, no? Pag ihi mo pa, hindi ang hapdi, di ba masakit? And then, yun na talaga, ang nang nakuha na, nawala na ang aking pagkabudhi. Pero masakit, di ba, guys? Tapos pagkatapos mo isipin, malaka, baka ano mangyari, baka mabuntis, di ba? May ganun-ganun na mga case na isipin mo, baka ganun. Pero expert naman talaga yun siya. Kaya, hindi ako nabuntis. At ginalingan niya na parang hindi ako masasaktan. Yung parang dinahan-dahan lang niya, guys. Pag first time nyo talaga, wag nyong isagad diretso. Yung parang madadala kayo sa sobrang feeling nyo na masarap. Yung, yung ano ba, yung alam nyo paano i-control mo yung sarili mo na hindi masasaktan ang partner mo. So, para masarapan din kayo. Siyempre, unang-una eh, hindi ka talaga masarapan, masasaktan ka. Tapos pag nakapasok na yan sa loob, kahit medyo uh, masakit, tapos medyo masarap, masakit, masarap, parang naghahalo na yan siya, masakit na masarap. Tapos idahan-dahan mo lang hanggang masarapan ka na, di ba? So, yun lang ang kuan, ang aking kwento, yung unang uh, pasok ng, or unang tikim ko ng hotdog. Masarap pala, pero medyo masakit, no? Kasi unang tikim, di ba? Siyempre. Pero masarap, di ba? Lalo na yung matigas pag nandoon na sa loob. Ang sarap talaga sa pakiramdam pala ng makatikim ng unang-unang saging or cucumber or ano bang tinatawag natin dyan, yung tinatawag natin hotdog. Diba? Ang sobrang sarap pala. So, masakit, diba? Pero yun, nangyari, wala na. So, ganun talaga. Life is life.
Daan to doon. Uh, ang buhay ay wither-wither lang. So, yun ang aking experience, guys. Yun yung uh, unang tikim ko at saka anong taon ako. O, ilang taon pala ako. So, twenty ako nun, guys. Year of two thousand fourteen. fourteen. So, malalaman mo ngayon ang aking edad. Ayan, i-calculate nyo na kung an, ilan ang edad ko. So, comment below kung an, ilang taon na ako ngayon. Kasi twenty ako nung two thousand fourteen. So, ilang taon na ako ngayon. So, comment, maraming salamat po sa pakikinood. Sana ay nagustuhan niyo akong topic, pero open-minded talaga siya, no? Para sa open-minded ito. Maraming salamat po sa pakikinood. Bye-bye and have a good day.